Kamusta? Ano? Hanggang ngayon ba interesado ka pa rin sa pag-aalaga ng pugo? Gusto mo pa rin mag-alaga? So pag-usapan natin yan. Welcome nga pala sa bagong kulungan na ginawa natin para sa ating mga alagang manok. Papatukain muna natin kasi isang beses ko lang napatuka kahapon at umalis ako, so kailangan mapatuka natin itong mga manok. Kung mapapansin nyo, kinulong ko na yung mga alaga nating manok. Uh, hindi dahil gusto lang nating ikulong. Kasi medyo nakakapurwisyo na sa mga tanim. Ganun din, uh, medyo makalat na to sa uh, paligid, lalo na dyan sa harap ng aming bahay kasi dun sila umiipot. Kapag umuulan, dun sila tumatambay. Kaya medyo uh, nagiging madumi yung uh, paligid. So pakita ko sa inyo yung loob ng aking kulungan. Ito yung ano, uh, dating kulungan natin ng baboy. So inirenovate natin, uh, pinataas natin yung bubong. So technically binaklas natin yung dating nakatayo dito. So ganoon pa rin, meron pa rin tayong ilaw sa gabi. Just to make sure lang na makikita natin kung sino yung pumupunta or pumapasok dito, or kung meron mang lumalapit, mas madali nating makikita yung uh, mga taong pumupunta dito. So technically hindi naman basta mapupuntahan kasi nga kung mapapansin nyo, nakabakod pa rin naman tayo ng net. Pero kung talagang may magtatangka na pumunta or pumasok, meron tayong uh, ilaw. So maganda yung pagkakagawa natin dito. So meron tayong returning spring dyan sa ating kulungan para uh, yung ating pinto bumabalik kaagad. Ayan. So pag binuksan mo siya, bumabalik siya kaagad. Kasi itong mga manok natin ay uh, hindi naman sila sanay noon na nakakulong. So technically mga isang buwan na rin na nakakulong itong mga manok natin dito. So ito nga yung sinasabi ko sa inyo, ito yung ating dating kulungan ng baboy. So kung mapapansin niyo, napakataas ng ating bubong. Ano? So yung bubong natin dito, uh, yung mga natira noon, yun pa rin yung inilagay ko. So hindi tayo masyado gumastos. Ang binili natin talaga dito is itong mga uh, net na ito. Itong ating mga kawayan. So pinaputol lang natin yan sa uh, mga mamumutol. So nag-invest lang tayo ng maayos-ayos na pinto para uh, stable sa pagbukas at pagsara. So dito natin inilalagay yung mga ano, yung ating mga tira-tirang pagkain. And syempre, pinapatuka rin natin ng maayos itong ating mga manok. So kung may makita man kayong manok na nakalabas, hindi na yun sa akin. Kasi siguradong sigurado ako na lahat ng manok na uh, alaga ko eh, akin ang ikinulong dito sa ating kulungan. So, merong maiilap pa dito kasi napakahirap bago ko nahuli lahat. Yung iba, inakyat ko pa sa puno ng gabi para lang masigurado natin na maikulong na natin lahat ng ating mga alagang manok. So, hindi tayo masyado nakakapag-upload ng mga videos, hindi dahil ayaw natin, kundi meron tayong mas malalim na dahilan, lalo na yung mga pag-aalaga natin ng pugo. Pero, uh, starting today ulit, baka mag-upload na ulit tayo ng mga videos natin kasi nga, meron tayong paparating na uh, R T L. So, coming November four, mag-aalaga ulit tayo ng R T L. So, hindi naman masamang tumigil sa pag-aalaga, lalo kung alam mo naman na hindi ganun kaganda yung market. Huwag niyong ipipilit na tuloy-tuloy ang pag-aalaga kahit alam niyo naman na wala naman masyadong market ngayon ng itlog ng pugo. Pero since uh, ber months na ulit, so dapat nga uh, by August, October, yan, dapat ganyan may alaga na kayo. Kahit hindi ganun kadami, at least uh, mararamdaman nyo kasi uh, yung market, papasok yan ng ber months talaga. Isa yan sa mga peak season ng pag-aalaga ng pugo. Pero, unlike before, nung nag-start pa lang ako ng pag-aalaga ng pugo kasi, napakadaming uh, market noon. Kasi nga, limited lang yung mga nag-aalaga. Pero ngayon, kung mapapansin nyo kahit sa TikTok, uh, Facebook Reels, YouTube, madami nang nag-upload or nagpapakita na maganda nga daw ang pag-aalaga ng pugo. Pero, sabi ko nga sa inyo, hindi lahat maganda. Ano, uh, kailangan pag-aralan nyo rin. Hindi naman lahat ng ipinapakita nila doon sa kanilang mga uh, post is yung magaganda lang. Ano? I mean, ang pinapakita lang nila doon is yung magaganda lang. Kasi yung mga masasamang pangyayari sa pag-aalaga ng pugo, hindi nila pwedeng i-share yun. Kasi nga, hindi magandang experience para sa mga uh, mag-aalaga. Pero dito sa atin, sa channel natin, is pinapakita natin or isinishare natin kung ano ba yung mga tama or ano ba yung mga dapat nating iwasan or ano ba yung mga possible na mga issues na pwede nating ma-encounter sa pag-aalaga ng pugo. So, starting November four, mag-aalaga ulit tayo ng uh, mga pugo. Hindi na nga ganun kadami, unlike ng mga inaalaga natin, inaalagaan natin nung nag-start pa lang tayo. Pero, uh, masasabi natin na kahit konti lang yung aalagaan natin is, alam naman natin na meron tayong market, meron na tayong pagdadalhan ng mga itlog na yon. And also, uh, mamamanage natin ng maayos. So kung biglang bumagsak or magtumal ulit yung mga uh, itlog ng pugo, is hindi ganun kalaki yung magiging damage sa atin. Unlike dun sa mga nag-aalaga talaga ng pugo ng maramihan, so dyan, dyan na pumapasok yung biglang nagbabagsakan ng mga presyo. So biglang mag-aagawan ng market. So napakahirap ng uh, maki, uh, makisabay dun sa mga ganong senaryo na konti na nga lang yung alaga mo tapos uh, madadamay ka pa dun sa pagbagsak ng presyo. Eh what more pa kung madami yung alaga mo tapos makikisabay ka sa pagbagsak ng presyo. So napakahirap. Unang-unang maapektuhan dyan is yung budget mo, yung pinuhunan mo. Yan yung pinakamahirap dyan, yung pinakamasakit na part. Kapag yung pinuhunan mo, hindi mo pa nababawi. Tapos matatamaan ka ng sabay-sabay ng mga pagkalugi. Itong pag-aalaga ko ng manok ay hindi pa para pagkakitaan. Ano? So itong pag-aalaga natin ng manok is ika nga ay aliwan. So nakakatanggal ng stress natin kapag nakikita natin na andito ito yung mga manok. Na- natutuwa lang ako kasi bata pa lang ako, mahilig na talaga ako mag-alaga ng mga kung ano-anong mga hayop. So hanggang sa umedad ako, uh, dala-dala ko sila. Ano, dala-dala ko yung uh, experience ko nung bata ako na masarap mag-alaga ng ganito. Itong mga hayop na nakakatuwa naman na talaga, ano. So nagbabalak ako ulit mag-alaga ng kambing, like siguro isa or dalawa. Hindi para sa akin, kundi para makita ng makita rin ng mga anak ko na uh, masarap nating uh, alagaan, ano, nakakatuwang mag-alaga ng mga mga hayop. So ito namang mga manok, hindi naman masyado nakakasakit, hindi naman masyado nangangagat, no. Mat medyo may matatapang rin, gano'n. So pero patukain mo lang naman ang patukain, yan naman ay aayos. So buhat nung inilagay ko dito tong mga manok na to, hindi pa ulit ako masyado nakakapag-harvest ng itlog. Hindi ko alam kung bakit, siguro dahil baka kulang, kulang sa tuka or naninibago pa yung ating mga manok. Pero nung nasa labas tong mga to, kung saan-saan na lang umiitlog yung uh, mga manok. Ano, kung saan-saan na lang umiitlog yung mga manok, kaya uh, minsan umuwi sila na meron ng sisiw. Eh ngayon, so meron man tayong paitlogan doon, hindi pa tayo nakakapag-harvest ng itlog. So itutuloy-tuloy natin yung uh, uh, try natin ituloy-tuloy ano, yung pag-upload natin ng videos, and then mag-share ulit tayo ng mga experiences or encounters natin sa pagpupugo. So mag-start ulit tayo ng pag-aalaga ng five hundred heads by November four. So punta naman tayo doon sa aking kulungan ng ano, ng pugo sa ating building, and then i-share ko sa inyo kung ano bang itsura na nung ating kulungan ng pugo.